Let's go! Magawas na ta sa lungga. Maglak usa ta, kainit sa kalibutan. Hala, grabe kainit, guys. Init ng panahon, mainit din ng ulo sa mga tao. <laughs> Time to sundo na, tara na. Sundo na ta sa amo na kung kuan. Among kuan unsa man. <laughs> Among unsa man. Ha. Oh my goodness, hala, tingnan ninyo ang temperature, guys. Oh, sa oras na ito, UAE time check, alas 2:08. Hala, 42, o di ba? Ang init. Oh my goodness. Ang lakas din ng hangin, guys. Oh, grabe. Oh, nag-sandstorm na naman. Umpisa na naman. Mamaya, hindi pa ito, hindi pa ito, hindi pa ito. Ayan ang bahay nila. Silipin natin doon sa ano, kabila, baka may ano ng ibon. Tai ng ibon, tai ng ibon. Hala, grabe ang lakas ng hangin. Ay, sandstorm na po. Oh, tingnan ninyo doon sa layo. Nagumpisa na. Uy, ang hangin. Ang lakas ng hangin. Ay, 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 ay. <laughs> Tara na, guys. Uy, mahangin sa labas. O di ba, naglupad-lupad na ang ato ang buhok, ang hangin. <laughs> Whoops. Grabe, sugod ng sandstorm. Diyos mio. <laughs> Ay, grabe! Sandstorm na naman! Oh my goodness! Sandstorm is real! Grabe, guys. Naglipad-lipad ang akong buhok. Nga pila na lang ra ba ni kabuk akong buhok? <laughs> Mahurot ko niya ni kaibot sa kakusog sa hangin. <laughs> Ay, pastilan, inday, grabing inita na di pa jud ni mao. Moabot pa jud nig 50. Kuan pa gani ron ha, April 7. April 7 na tayo. Yan, natapos na namang isang linggo ng Abril. <laughs> O, di ba? Ang bilis ng panahon. Chill-chill lang tayo.
Kahit minsan, aha, pero kaya pa. Aha, aha, aha. Aha, aha, aha. O, kaya, di ba? Kaya natin to. Kaya, kayang kaya. Kaya mukat ba? <laughs> Ya, tara na guys, mag-drive na usa ko kay kanang. Ay, I'm ready to fly. <laughs> Fly me to the moon. See you in my next video, guys. Alam na this, di ba? Ayoko nang nagla-live-live ngayon kasi wasting time. Tapos sayang din after 30 days, i-delete din ni Meta. Unya, kapoy magsig upload-upload. Kapoy mag-download, i-upload na po. Ah, kaliwali yung mga live ko doon ay. Sige, message na 90 days. You have 90 days allowance daw to download daw the live streaming like that and this, blah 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 blah. Only I want to make enjoy myself. Bye bye. <laughs> Mag-drive sa ako, guys. Reverse na tayo. Mag-reverse na. Mag-reverse na. Okay. Grabe oh, nag-sunstorm na. Sugod na. Bye. God bless everyone. And good luck to us sa atong mga motorist. Ingat. Drive safe. Babush. Ay, naabot na ta diri, guys, sa trabahoan sa akong amo. Mao na yung building dihang gitrabahuan. Ambot og unsa siya na floor. Ay, ayan ang palibot. Ang init. Ngayon, ano, bumaba-baba ng kunti ang temperatura, oh. 243. Nag ano ako doon, nag-move parang 213 yata 'yun. Tapos 42 ang ano, bumaba siya ng 5. Mamaya aakyat naman yan pagdating doon sa amin kasi yung lugar namin doon parang nasa ano eh, bukid. <laughs> Bukid-bukid man gud to didtong dapita ilahang balay mo ng mga taga book ID. <laughs> Sayo pa man 240, 244. So, miss call ko man yan siya mga 4, 248, 250 kasi alas 3 do siya matapos. So minsan maglabas din siya before 3. Minsan talagang untop. Minsan din malate siya ng ganun. <laughs> Hindi nga stable. Ganyan nga. Talagang hindi sila stable lahat. Yung mga utok, yung mga pag-iisip ba.
So, kailangan talaga tayo mag-adjust. Buti na lang mga adjustable minded tayo. Hoy, mga Pilipino dyan, mga kapwa driver, katulong. <laughs> Kailangan tayo mag-adjustable minded sa mga amo nato kay minsan ma-out of control tayo, it's be ang aabutin natin dahil minsan nga hindi mo maiintindihan yung mga batasan nilang dunot. <laughs> Kinsay nakasabot og dunot, batasang dunot? Oh, be, kinsay nakasabot? Sinong nakaintindi dyan sa batasang dunot? <laughs> Yan na, guys. Next day na po tayo, guys, mag-vlog. See you in my next video, guys. In my next vlog. Kasi ito lang mga pagbablog ko. Update lang ito sa buhay ko dito sa UAE. Hanggang kailan ako nandirito? Hanggang kailan ako magsawa? Actually, nagsasawa na ako. <laughs> Malapit na akong mag-bye-bye UAE and welcome my home sweet home, my home sweet home, my family sweet family. Welcome to the group. <laughs> Yala na, bye. Yala na, bye-bye na. Bye. God bless sa tanan na lang kay ganito talaga ang buhay natin. Kasi gipanganak ta sa pobreng utin.